Hanap nyo ba magandang klase at mura? Dito na po kayo sa Saranay. Nagbabalik po si Boy Tilapia. Ito po, ang dami pong tao. Presyong bayan din po to. Yung may-ari po, taga-bayan din. May pwesto dyan sa bayan. Kaya presyong bayan din po to. Yung malapit po dito, pili na po kayo at pumunta. Location po dito may Saranay, yung malapit sa SM. Ang malalapit na lugar, sasabihin ko po, Bagumbong, Deparo, Bikas, at saka po yung mga taga rito sa Saranay. Ayan, nakikita nyo po, ang daming tao. Presyong bayan din po yan. Punta na po kayo dito, hindi nyo na kailangan pumunta na madaling araw sa bayan. Dito lang din nyo makikita yung mga presyo. Ganon din po yan. At least di po kayo mamamasahe, hindi pa kayo mapapalayo. Dito na po kayo sa may Saranay. Napakamura po, napaka-quality ng mga gulay po dito. Pili-pili po mga katilapia. Nakikita nyo po yan. Dito naman po sa banda na to, may lechon po tayo dito. Ayan po, papakita ko po sa inyo sa tabi ko. Ayun, quality. Konti na lang yan, dalawang buo yan. Konti na lang. Last trip na po yan. Punta na po kayo dito sa may Saranay, malapit sa SM. Diyan naman po sa kabila. Yan, nakikita nyo po dyan. Mas mura rin po yung mga prutas dyan sa tapat ko. Ayan, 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 ayan. Maraming prutas po dyan. Kaso lang medyo hindi masyadong tutok. Pili po kayo dyan. Tsaka quality lahat ng mga ano dyan, mga paninda. Lapit-lapit mga katilapia. Punta na po kayo. Next! Dito naman po, ayan, magkakatabi-tabi lang po kami mga kumpare ko dito. Ayan, tilapia walang kamatayan. Ayan, konti na lang po yung mga paninda ko. May wholesale po tayo dyan, ha. Iba po yung retail, iba yung ano, iba yung retail. Ang bentahan po namin sa manok, 1, 230. Pero ang wholesale po namin dyan, 185. Punta na lang po kayo dito, lahat ng klase, minus 20. Ingat.